Bumisita ang kilalang former child star na si Jiro Manio sa tindahan ni Boss Toyo upang magbenta ng kanyang prestigious award. Sa nagdaang episode 301 ng kanyang YouTube vlog na Pinoy Pawnstars ay personal na dinala ng aktor ang kanyang Gawad Urian Trophy nang manalo siya bilang Best Actor.
Ito ay napanalunan ni Jiro noong 2004 para sa kanyang pagganap sa pelikulang Magnifico.
Kasi boss, plano ko talaga noong napanood kita, sabi ng utol ko, magtatayo ka raw ng museum. Naisip ko, sana mapabilang ako doon sa mga dating artista na nakatanggap ng award, pagbabahagi ni Jiro. Agad naman itong kinontra ni Boss Toyo at sinabing artista pa rin siya sa kanilang paningin at nilulook up pa rin nila ito kahit hindi na siya aktibo sa pag-arte. Tinanong nga ni Boss Toyo kung magkano ibinibenta ni Jiro ang kanyang prestihiyosong award na natanggap. Pinresyuhan niya ito ng 500,000 piso pero tinawadan ni Boss Toyo. Sa huli ay naibenta ni Jiro ang award sa halagang 75,000 piso. Mataas ang respeto pa rin namin at tingin namin sa'yo, never madedegrade yun kahit na ano paman, kasi yung na-contribute mo sa pinilakang tabing, hindi nila maaalis yun, mensahe ni Boss Toyo. Matatandaang noong 2015 nang muling umingay ang pangalan ni Jiro matapos siyang makitang palaboy-laboy sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Isa nga ang kanyang nanay nanayan na si Ai Ai de las Alas sa mga nagpaabot ng tulong para sa dating child actor. Samantala, maraming naaawa at nanghihinayang sa dating child actor na si Jiro Manio dahil sa kinahinatnan ng kanyang buhay at showbiz career. Ayon sa hindi na aktibong aktor, kailangan daw niyang gumawa ng paraan para mabuhay at itaguyod ang kanyang pamilya dahil na rin sa hirap ng kanilang sitwasyon. Nagtatrabaho ngayon si Jiro bilang volunteer sa isang ahensya ng pamahalaan kaya wala raw talaga siyang pinagkakakitaan. Ito ang dahilan kung bakit nagdesisyon siyang ibenta ang kanyang Best Actor Award sa Pinoy Pawnstars ng content creator at collector na si Boss Toyo. Maraming nagkomentong netizens na sana ay mabigyan muli ng pagkakataon si Jiro sa showbiz dahil may talento naman talaga ito sa pag-arte. May mga nanawagan naman sa teleserye King ng ABS-CBN na si Coco Martin na kunin din si Jiro Manio sa FPJ Batang Quiapo para magkaroon ito ng regular na pagkakakitaan. Narito ang ilan pang reaksyon ng netizens sa muling paglabas ni Jiro Manio.
Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.